Hyundai Eon. Bumabagsak ang minor, abnormal. So ano ang dapat gawin? Linisin ang I E C B. Ayan. At throttle body. Bugahan na hindi tatanggalin ang kanyang throttle body sa intake manifold. Ayan. Pag nalinis mo na yung I E C B at throttle body, babalik na siya sa normal ang kanyang idling. So kaya linisin natin ng mabuti. Kahit dukot lang, walang problema yan.
Gagi, si Spider-Man na po ang katulong ko ngayon.
Nakikita mo ganun <laughs> ano?
Ito yung harap, ito yung pinasok ko, ito yung pinasok ko. Kaya, ayan. Pinasok niya. Pero luma na ito, pero tinitigan ko eh.
Ah.
Sige.
Start. Okay naman, walang bula. Pre, okay naman yung radiator mo.
Tingnan, kaya.
Oh, walang ano, walang bula.